Hey guys, are you looking for your dream home? We can help. Your property specialist. We will make it easy and help you to save time and money. Stay tuned, for this property might be your dream home. Good day, mga kapangarap! Ngayon nandito tayo ulit sa Pangasinan para sa ating latest update ng pinapagawa nating dream home dito sa Bani, Pangasinan, no? So, ito yung latest update, no? Medyo matagal na wala po tayong update. So, this time, ito po, nagbabalik ang ating next episode para sa ating My Dream Home Tour. Tara! Good day, mga kapangarap! Ngayon, titingnan natin, no? Andito tayo ngayon for the latest update ng pinapagawa nating bahay dito sa Pangasinan. Alright? So medyo matagal-tagal din na walang update, no? So ngayon, titingnan natin. Ayan, no? So far, no, nakapagpa-poste na tayo dito sa second floor. At meron na rin tayong mga biga, no? Sa buong paligid, meron na yan. Yan, no? And of course, no, napalagyan na rin natin ng roof truss. Ayan. So kung nakikita nyo, nalagyan na ng mga bakal. Yan, mga tubular. Yan, no? So meron tayong magiging canopy na about 1 meter, no? Nakalagpas tayo ng 1 meter para sunshade at saka sa ulan. Okay? So meron din tayo dito. So, no, ito yung ating pinaka-balcony sa likod. Yan, okay? So far dito tayo, no, sa may harap banda. Ayan. So halos kumpleto na, no? Lalagyan na lang din doon ng pinaka-flashing doon sa labas kasi yan, ito, no? Nire-ready na nila baka bukas. At nabuhusan na rin, no, yung pinaka-ibabaw natin, no? Yung pinaka meron dong maliit na biga para maging suporta dun sa ating mga bubong. So nalagyan na po natin yan. Okay? So yan, dito sa gilid. Yan. So talagang almost ready na po, no, yung ating roof framing plan, no? Kailangan na lang ng pangbubong syempre, no? At <laughs> pag-iipunan natin yan kasi another significant na gastos. Alright? So for the meantime, mag-order na rin tayo ng mga CHB para sa mga pader, no, dito sa ating second floor. No, so magkakaroon tayo ng 3 bedrooms. No, again, babalikan natin. Ito yung magiging den or study area or office area or kasi nga, no, meron tayo ditong ito made of glass, no, kasi nga ito ay Napakagandang view, no? So gigising tayo na nandito ang morning sun, nandyan ang sunrise. Yan. So pwedeng dito magkape, magbasa-basa, magmuni-muni. Of course, no, inayos na natin, no? May mga konting medyo pagkamali ng installation ng mga bowl natin at saka nung water closet. Kaya ipapaayos natin, no? And of course, ito pa rin yung ating master bedroom. Tapos ito yung ating second bedroom. And ayan, no? Nandito yung ating third bedroom at meron tayong another toilet dito na common toilet para dun sa dalawang kwarto. And of course, meron pa rin po tayong balcony, no? Dito na para naman doon sa ating sunset. Yan yung araw, no? Lulubog na yan maya-maya. And palalagyan natin yan dyan ng poste, no? Yung tatlo na yon, lalagyan natin ng poste para lagyan ng ilaw. So, syempre, no? Pagagandahin natin, no? So, this is the whole view, no? Yan yung ating second floor, no? So, almost ready na. So, thank God for the blessings na kahit papaano ay natuloy-tuloy natin yung ating project dito sa Pangasinan. So, mga kapangarap, no? Talagang gano'n, no? Unti-unti lang, one step at a time, no? Hindi naman talaga natin na minamadali, no? Sa pagiging bakasyonan. And if ever nga, baka maging open ito for Airbnb kapag medyo naayos na natin yung landscape. So once again, no, see you sa mga latest update natin dito sa ating dream home sa province natin ng Pangasinan. So mga kapangarap, see you sa mga next nating episode. Malay nyo, pagbalik natin may bubong na or may mga kwarto na. So maraming salamat. So for those who are looking for your dream home, just contact Marlon of Allwell Homes Realty. We will bring you home. Thank you. Please subscribe to my YouTube channel, hit like, comment, and share para updated kayo sa mga post ko. Thank you. Let's go in finding your dream home.